Ang awit na Dalagang Taga-Bukid ay naglalarawan sa isang payak na pamumuhay at ng magandang katangian ng isang dalagang taga-bukid. Kung nais mo raw ay isang tapat at wagas na pag-ibig, ang dapat mong piliin ay ang isang dalagang taga-bukid. Ang awit na ito ay nagmula sa Norzagaray, Bulacan.
Ang dalaga taga-bukid ay di raw marunong magbihis. Ang baro niya ay siyang tapis, sa baywang ay nakakakiyakis. Kung siya ay lumalakad ay walang bakya at tsinelas. Ang paa niya ay walang sapin, palibhasa'y anak-mahirap. Kaya ang wika ko sa kabataan, kung sila ay pipili ng katipan, ang dalagang bukid, huwag kalilimutan, pagkat kung umibig ay tunay na tunay. Kaya ang wika ko sa kabataan, kung sila ay pipili ng katipan, ang dalagang bukid, huwag kalilimutan, pagkat kung umibig ay tunay na tunay.
Ano pang hinihintay mo? I-scan ang QR code para sa karaoke version ng katutubong awit na ito. Halina at ating awitin ang mga katutubong awit sa lalawigan ng Bulacan.